Marami ang nagtatanong sa atin kung paano kalasin yung screw na napakahigpit. Katulad niyan. So, sa electric fan, napakahigpit kasi minsan yung screw, lalo na yung mga ibang brand. Kaya halos sira na yung screw, eh, hindi pa nakakalas. Hindi kaya ng screwdriver, nasisira lang yung ulo ng screw. Kapag ganon, gumagamit ako ng aking ginawang tools. Ito yung flat, ano tawag dito, cutter. Tapos nilagyan ko ng ngipin. Ayan, kita ninyo? So, pagka mahigpit yung screw, yan ang ginagamit ko. Pinakakagat ko lang yan. Tapos, luluwagan ko ng kaunti. Ayan. Pag naluwagan ng kaunti yan, okay na yan. Kaya yan yung ginagamit ko. Kasi napakahigpit talaga. Mahirap magkalas ng ibang screw talaga ng electric fan. Kaunti lang naman yung kailangan ano niyan eh. Pakagatin lang tapos maluwag lang siya ng kaunti, okay na yan. Pagka maluwag na siya ng kaunti, so pwede nang gamitin yan ng screwdriver. So yan, ipakita ko sa inyo na. Ayan, madali na siya pagka na medyo maluwag na. Kayang-kaya na ng screwdriver. Kaya yan yung ginagamit ko. Sana ay makagawa rin kayo ng ganyang tools.